Sobrang linis ng bulwagan ng Orion One Technologies kung ihahambing sa maliit na bodega ng tindahan ng semento kung saan nagsasanay magkabita ng piyesa si Mateo Robles tuwing Sabado. Pinakintab na tiles na parang salamin, mga pader na halos walang mantsa, at sa bawat sulok ay may sensor light na kusang nagliliwanag kapag may dumaan na anino. Alas nuwebe pa lang ng umaga, maaga si Mateo para sa mass hiring ng Junior Mechatronics Apprentice. Ngunit kahit maaga, pakiramdam niya'y huli pa rin siya. Dalawang dosenang aplikanteng nakaitim na blazer at makintab na sapatos ang nakapila na sa reception. Hawak ang leather portfolio na may naka-emboss na pangalan. Siya lang ang nakapurdoy na khaki polo at pantalon na nilabhan niya kagabi gamit ang sabong bato. Sapatos niya'y luma ng pang-P E noong high school. Maingat niyang pinahiran ng mantika ng lola kaninang madaling araw para lang lumiwanag kahit konti. Sa kilikili ng mahigpit na yakap ng kanyang lumang office folder,
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
mamamantsa na ang gilid na bili sa ukay, nakasilid ang pinagtagpi-tagping resume, transcript na may mantsa ng uling at anim na pahinang sketch kung paano niya pinaganang muli ang lumang rice thresher sa barangay nang wala siyang ginastos kundi lumang gulungan ng tanso at small D C motor. Alas nuwebe pa lang ng umaga, maaga si Mateo para sa mass hiring ng Junior Mechatronics Apprentice. Ngunit kahit maaga, pakiramdam niya'y huli pa rin siya. Dalawang dosenang aplikanteng nakaitim na blazer at makintab na sapatos ang nakapila na sa reception. Hawak ang leather portfolio na may naka-emboss na pangalan. Siya lang ang nakapurdoy na khaki polo at pantalon na nilabhan niya kagabi gamit ang sabong bato. Sapatos niya'y luma ng pang-P E noong high school. Maingat niyang pinahiran ng mantika ng lola kaninang madaling araw para lang lumiwanag kahit kaunti. Sa kilikili ng mahigpit na yakap ng kanyang lumang office folder, mamamantsa na ang bilid, nabili sa ukay, nakasilid ang pinagtagpi-tagping resume, transcript na may mantsa ng uling at anim na pahinang sketch kung paano niya pinaganang muli ang lumang rice thresher sa barangay nang wala siyang ginastos kundi lumang gulungan ng tanso at small D C motor.
Number forty-three, sir. Bati ng receptionist at dinikit ang maliit na sticker sa dibdib niya. Saka itinuro ang linya ng plastic chairs nakahanay sa dingding. Umupo siya sa pinakadulo, malapit sa palikuran, malayo sa transparent glass wall kung saan nagsasandatahan ng kwento ang anim na aplikanteng sa harap. Sa pangalawang hanay ng upuan, may tatlong kabataang halos kasing edad niya. Mga twenty-two siguro. Kakatapos lang ng kursong engineering management, babago ng haircut, may talim na kolonya. "Bro, may nagdala pa talaga rito ng binder na style eighties?" Bulong ng lalaki sa gitna. Mabilis namang itinakip ng dalagang katabi niya ang palad sa bibig, pilit itinatago ang tawa, ngunit lumalabas sa kislap ng mata. Pinipilit ni Mateo na huwag kumurap, ngunit kapag bumabalik ang tingin niya sa kanila, parang lumalalim ang hukay ng lalamunan. "Kuya, mukhang wala pang GCash yan ah," dagdag ng isa, sabay turo sa pinunit na loop sa laylayan ng pantalon niya. Bumuhos ang tawang malulutong, sukdulang mag-eko sa hallway. Hawak pa ni Mateo ang folder na parang Biblia. Pag uminit ang ulo, makahawa sa makina. Laging bilin ni Tatay Jojo noon habang nagwa-welding ng bakal sa maliit nilang talyer. Pero tatlong taon na mula nang pumanaw si Tatay Jojo dahil sa rabid pneumonia. Iniwan sila nitong may utang sa kooperatiba at lumang transistoring radyo na hindi na binuksan. Kaya mula grade eleven, siya na ang umalalay sa lola sa pagbabaklas ng sirang timbangan sa talipapa, pakalit sang sampung pisong tip. Nitong April lang sinubukan niyang mag-apply sa Orion one nang mabalitaang sila ang kumpanya sa likod ng solar-powered corn dryer na ipinatayo sa kalapit na bayan. Imbensyon ng isang dating scholar na kasing edad niya lang daw. Lumilitaw at nawawala sa bintanang salamin ang refleksyon ni Mateo. Kapag humihinga siya, para siyang nag-iwan ng piraso ng singaw na agad binubura ng air conditioner. Biglang bumukas ang pinto ng hallway at lumabas ang first batch ng nakapanayam. Umuusok sa saya ang grupo ng tatlong naka-Amerikanang kanina'y nangungutya. Pixelated ang yabang sa kanilang paghampas ng palad sa isa't isa. "Easy, puro stock questions," ani ng lalaki, sabay kindat sa dalawang babae. Lalong nag-impis si Mateo sa upuan. Naiisip niya, baka dapat hindi na siya pumila. Baka masayang lang pamasahe. "Number forty-three, sir," bati ng receptionist at dinikit ang maliit na sticker sa dibdib niya, saka itinuro ang linya ng plastic chairs nakahanay sa dingding. Umupo siya sa pinakadulo, malapit sa palikuran, malayo sa transparent glass wall kung saan nagsasandatahan ng kwento ang anim na aplikanteng sa harap.
Sa pangalawang hanay ng upuan, may tatlong kabataang halos kasing edad niya. Mga twenty-two siguro. Kakatapos lang ng kursong engineering management, babagong haircut, may talim na kolonya. "Bro, may nagdala pa talaga rito ng binder na style eighties?" bulong ng lalaki sa gitna. Mabilis namang itinakip ng dalagang katabi niya ang palad sa bibig, pilit itinatago ang tawa, ngunit lumalabas sa kislap ng mata. Pinipilit ni Mateo na huwag kumurap, ngunit kapag bumabalik ang tingin niya sa kanila, parang lumalalim ang hukay ng lalamunan. "Kuya, mukhang wala pang GCash yan ha?" Dagdag ng isa, sabay turo sa pinunit na loop sa laylayan ng pantalon niya. Bumuhos ang tawang malulutong, sukdulang mag-eko sa hallway. Hawak pa ni Mateo ang folder na parang Biblia. Pag uminit ang ulo, makahawa sa makina. Laging bilin ni Tatay Jojo noon habang nagwo-welding ng bakal sa maliit nilang talyer. Pero tatlong taon na mula nang pumanaw si Tatay Jojo dahil sa rabid pneumonia. Iniwan sila nitong may utang sa kooperatiba at lumang transistoring radyo na hindi na binuksan. Kaya mula grade eleven, siya na ang umalalay sa lola sa pagbabaklas ng sirang timbangan sa talipapa, pakalit sang sampung pisong tip. Nitong April lang sinubukan niyang mag-apply sa Orion one nang mabalitaang sila ang kumpanya sa likod ng solar-powered corn dryer na ipinatayo sa kalapit na bayan. Imbensyon ng isang dating scholar na kasing edad niya lang daw. Lumilitaw at nawawala sa bintanang salamin ang refleksyon ni Mateo. Kapag humihinga siya, para siyang nag-iwan ng piraso ng singaw na agad binubura ng air conditioner. Biglang bumukas ang pinto ng hallway at lumabas ang first batch ng nakapanayam. Umuusok sa saya ang grupo ng tatlong naka-Amerikanang kanina'y nangumutya. Pixelated ang yabang sa kanilang paghampas ng palad sa isa't isa. "Easy, puro stock questions," ani ng lalaki, sabay kindat sa dalawang babae. Lalong nag-impi si Mateo sa upuan. Naiisip niya, baka dapat hindi na siya pumila. Masayang lang pamasahe. Tatlumput siyam hanggang apatnapu't tatlo, pakisunod. Tawag ng H R assistant. Tumayo si Mateo, nagpahid ng pawis, pero bago pa siya makalapit sa pinto ay may kumalbit sa kanya. Batang janitor na marunong ng ilang wiring job sa Gustulin. "Kuya, buti andito ka. Yung ilaw sa C R ng third floor, di pa rin nagagana kahit pinalitan namin ng ballast." Napakurap si Mateo, di niya alam kung bakit siya kinakausap ng di kakilala.
"Pasensya na kuya, hindi ako, di pa ako empleyado rito," sagot niya. Ngunit dali-daling hinila ng janitor ang braso niya. "Kunwari nagpa-C R ka, patingin lang kung tama yung pagka-ground." Napatanggo si Mateo, dala marahil ng ugaling madaling maawa. Sa loob ng C R, binuksan niya ang L E D panel sa kisame. Isang clip lang ang nawawala sa contact plate, kaya't nilubid niya ng kaunti ang wire at pinaluwagan ang tornilyo para hindi magasgas. Sumindi agad ang ilaw, bumilis ang ikot ng exhaust fan. "Salamat kuya," nakangiting sabi ng janitor. "Di ko na kailangan tumawag pa sa kontraktor." Pagbalik niya sa labas, hinihintay na siya ng H R at halos pasara na ang pinto. Hinubod niya agad ang marungis na pawisang polo at sinuot sa loob ng folder para hindi makita ng panel. Pero pagtingin niya sa upuan ng tatlong kanina'y nagyayabang, bakante na. "Mabilis pala ang pan-interview," gulunggan ng isa niya. Nilatag ng panel ang tipikal na katanungan. Bakit mo gusto sa Orion one? Anong proyekto mo? At sa bawat sagot ni Mateo, lumalalim ang kutitap ng pagkagulat sa noo ng senior engineer. Naging natural niyang kwento kung paano niya ginawang portable generator ang lumang washing machine motor gamit ang bisikleta. Kung paano niya ginamit ang waste heat ng kalan para patuyuin ang tinapa ng kapitbahay gamit ang aluminum ducts at kung paano niya natutunang mag-simulate sa WeatherCAD gamit lang data ng kapitbuting na pumapayag maki-wifi tuwing alas diyes ng gabi.
Tahimik lang ang H R manager, tinitingnan siya mula ulo hanggang paa, pero hindi niya mabasa kung may pag-asang nakasindi. Pagkatapos ng dalawampu't tatlong minuto, tinapik siya ng pinakamatandang engineer. "Mateo, natest ka na ba namin wiring nung C R?" Nag-init ang tainga ng binatilyo. Paano nila nalaman? "He, hindi ko po sinasadya. Kuya Eddie lang po nagpasuyo." Pero ngumiti ang elderly engineer, sabay sabing, "Di na kita tatanungin sa practical exam." Paglabas niya ng room, halos kasalubong niya ang tatlong nakapormal na kanina'y nagyayabang. Nakasimangot ang isa, kinakalabit ang phone. "Bro, bakit ang tagal mo?" Tanong nila sa kanya pero hindi na hinintay ang sagot. Maya-maya, lumapit ang H R assistant dalang apat na sobre. Bibigyan na raw sila ng immediate result. Tatlong kulay puti, isang kulay asul. Pag puti, thank you for coming. Pag asul, proceed to medical. Iniabot ng H R ang unang sobre sa babae. Puti. Hindi siya makapaniwala. "Ha? Sure ka?" Sunod na lalaki. Puti rin. Napamura sa himig na pabulong. Ikatlong babae, puti rin. Kumalas ang ngiti. At huli kay Mateo, nanginginig pa ang daliri niya. Asul. Habang binabasa ng mga natanggi ang kanilang sulat, di maiwasan mapako ang tingin nila sa isang binatilyong nakapurdoy. "Panong?" Bulasat ni Nico, pero natahimik dahil nilapitan siya ng janitor. "Kuya, kung gusto mo, ako naman papalit ng ballast sa harap mo." Sinabayan iyon ng tawa ni Cindy. Ibang tawa, walang pang-aalipusta.
Ilang hakbang ang layo, pinictura ng security guard si Mateo habang hawak ang asul na sobre at lumang folder. Sa loob noon, nakasulat ang first day instruction. Mag-report bukas, uniform provided. Sa bandang ibaba, may sulat kamay. Pakidala ang lumang sketches mo. C E O wants to see. Sa lobby, tinawag siya ng isang babaeng naka-blazer na noon pa ay nakaupo sa malayong couch, nanonood pala sa monitor ng C C T V. Siya pala si Engineer Andrea Laurel, co-founder, sumipot para silipin ang mass hiring. Mister Robles, nakita ko yung ginawa mo sa kisame, wika niya. Ganyan ang gusto kong katrabaho, yung nag-aayos kahit walang nagsasabi. Tumulo ang pawis at luha ni Mateo pero dinapian agad ng palad. Nakingiti si Engineer Laurel, iniabot ang calling card. Bukas, magsisimula ka ng may uniforme, pero huwag mong itapon yung lumang polo mo. Ipapa-frame natin. Paalala na hindi kailanman naluluma ang talino at malasakit kahit anong suot. Habang palabas si Mateo, nagsepya ang liwanag ng umagang nangungunsap. Tumingin siya sa sariling refleksyon sa salamin. Mula ulo hanggang talampakan, parehong luma pa rin ang polo at sapatos. Ngunit may bagong kinang sa pagitan ng dalawang dukwang na butones, isang asul na sobre na mas mahalaga kaysa pinakamabagong Amerikana.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!